BalitangQ, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala. BalitangQ, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala.
Magandang gabi po. Nandito tayo ngayon sa Aspire Racetrack. Ito yung racetrack namin, ginawa to last year. So, nandito tayo ngayon sa Ramadan, Aspire Ramadan Race. So, mga halo-halo ang kasali namin ngayon, mga 10 Pilipino at saka dalawang ibang lahi.
5 minutes before the next race.
Pero bukas meron din kaming race. Ang ngayon pala ang ginagawa namin Tragi, no? Tragi, 1/8 scale Tragi race, remote control. Bukas gagawin namin ang buggy race, remote control din. Mas maraming sasali at saka bukas din ang finals na namin at saka awarding. Ang tawag sa hobby namin ay remote control car racing. May club kami dito sa Doha, Qatar, ang QRCRG, Qatar Remote Control Racing Group. Compose ito ng iba-ibang lahi, pero mostly Filipinos. So, ako ang president, I'm Jay Patigas. Welcome kayo mag-join. Just visit our Facebook, nandun. Makita mo, i-search nyo lang QRCRG para kayo makasali sa forum at mag-join, mag-inquire kung ano mga detail sa about this race. Masaya ang race na to. Bilang isang OFW, nakakalibang talaga tuwing Friday. Nakakalimutan namin yung mga problema sa work, sa iba-ibang problema.
2 minutes before the next race.
Nagko-concentrate kami dito sa race. So, Nawawala ang lungkot at saka problema. So,
Ready. Superior G.
10 seconds, drivers.
10 seconds. Go!
11,
Your
6, 10, 4, 5, 2, 3, 1,
1 Khaled, car number 2 Rene. Car number is also your position.
6,
Car number 1, Brando. Car number 2, Randy.
10,
Number Jel.
5,
Car number 6, Joel. Car number 7, Rene. Car number 8, Jay. 9, Khaled, and 10, Marvin. Car number 3, River, Lentula.
2,
Car number 6, Joel, 2 laps. Car number 5,
10, 4, 3,
car number 5,
10, 1,
3 seconds.
5,
Time remaining, 2 minutes and 26 seconds. Our current time, 1 minute 38 seconds. River, get the first lap, a C. Car number 6, a C, get his first. J get his first. Car number 5. Car number 10, get his first lap. Car number 6, a C, 5 laps. Car number 10, River, 4 laps. Car number 6,
10, 4, 3,
Brando, 2 laps.
5, 10,
Car number 11, Argel, get his first. A 2 laps. 2.62 seconds.
10,
Car number 8, Randy, 7 laps.
Car number 2. Car number 3, Argel, 10 laps, finish. That's River and Jay, Randy, Argel. Car number 8, Randy, get his first. Car number 10, River, get his first lap. Car number 3, Argel, 1 lap. Car number 2, Rene, 1 lap. Time remaining, 2 minutes. Car number 11, 2 laps. Car number 11, Brando, 5 laps. 3, 2. Brando, 8 laps.
And the running order is 8, 10, 2, 3, 4.
Time time. Starting time, 2 minutes. Starting time. Car number 11, Brando, 10 laps. Car number 12, River, 8 laps. Randy, car number 2 laps. 39 2 laps. Car number 3, Argel, 2 laps, and car number 2, Rene, 1.
Walang problema steering ko.
Khaled, Abdul, and Marvin, and please check your transponder.
And Randy, please check your transponder. Khaled Abdul Marvin and Randy, 0 and 0. Car number 11, Brando, 4 laps. Car number 6, Hafiz, 4. Car number 10, Riel, 4 laps.
Time 4, 6, 2, 1 minute 2 minutes.
Car number 4, Joel, 3. Car number 5, Jay, 3 laps. Car number 3, Argel, 3 laps.
5, 3.
Start time 4 minutes and 12 seconds. Car number 2, Rene, 2 laps. Car number 1 and 7 and 8, please check. The start. Car number 4, Joel, 4 laps. Car number 5, 3. Car number 2, Rene, 4 laps. 4. Car number 11, Brando, 7 laps.
1.
This is the 7 minutes, 4 laps. Transponder. Car number 6, Hafiz, 5. Car number 10, Rivel, 5 laps. Car number 4, Joel, 2 laps. Time. Car number 11, Brando, 6 laps. Let's continue the race. JP, 3 laps.
Time 6 minutes and 6, 6, 9 minutes 2 remaining.
Brando, 9 laps.
And the running out of race 1, 6, 4, 2, 3, 5, 8.
Randy, 8 laps. Riel, 8 laps. Current time, 6 minutes. Jay, 4 laps. Brando, 10 laps. Followed by Joel, 9 laps. Joel with 38.94 behind Brando.
38.94 seconds difference of Joel and Brendo. Ruel, 9 laps.
Current 7 minutes into this race is 6, 8 minutes remaining on the running order.
Current time, 7 minutes.
3, 2, 4, 5, 8.
Randy, 9 laps. Argel, 6 laps. Brendo, 11 laps. Going in the pit, followed by Joel, 10 laps. Current time, 7 minutes and 33 seconds. Riel, 10 laps. Our third. Jay, please check your transponder. Mr. J, please check your transponder. Jesus, 11 laps. Randy, 11 laps. Riel, 11 laps. Current time, 8 minutes and 50 seconds. 5.87 seconds behind Brendo. Randy, 12 laps. Our current time, 9 minutes and 27 seconds. Brendo, 14 laps, followed by Joel, 13. Almost one lap ahead. Current time, 9 minutes and 44 seconds. Jesus, 13 laps. Time remaining, 35 minutes.
Current 10 minutes into this race is 6, 5,
Brendo, 16 laps. Joel, 17 laps. Jesus, 17 laps. Brendo, 19 laps.
6, 6 minutes remaining on the running.
Okay. Kung sino sa inyo ang gustong sumali sa aming club, makipag-ugnayan lang sa Facebook namin at sa Aspire website. Makikita nyo yung mga contact person. So, pwede kayong sumali. Pag sumali kayo, ready kayo sa kit nyo. Ang kit na to, it cost around 5,000 riyals to start. Pero pag gusto nyo magtipid, meron naman kaming mga ibang member na nagbebenta ng mga second hand. So, pwede kayong mag-avail doon. Mas for beginner, mas maganda yon para nakaset up na siya. So, actually, kung mag-umpisa kayo, kayo ang magbubuo from parts, small parts to big parts. So, medyo matrabaho pero masaya naman pag nagbubuo, no? Fulfilling pag nagbubuo ka ng sarili mong kit. Ikaw mag-specify ng mga makina, mga tambotso, at saka kung ano-anong hop-ups na ilalagay mo. Body, ikaw din ang magpe-paint ng body, kung anong design ang gusto mo. So, nakakalibang talaga to in the track at saka outside the track. Minsan nga, napabayaan na namin yung ibang part ng life namin. Sobrang concentrated sa hobby na to. Pero nakakaintindi naman yung family namin dahil ito lang yung libangan namin dito. So, wala namang problem. Wala namang problema sa family. So, at least, yung iba namin kasama, like me, mayroon akong 7-year-old son. Sumasali din siya dito. Sa ngayon lang kasi bukas may hindi siya makasama, pero usually sumasama siya. So,
Ano pagkakaiba nito sa Tamiya?
okay. Itong kit na ginagamit namin, nitro, it's gas powered. Usually sa yung merong popular sa atin na Tamiya, it's electric, battery powered yon. Mostly battery powered. At saka indoor. Ito naman outdoor. Off-road ang racetrack namin. It's dirt track na may mga jumps. So usually mas matibay yung kit na ginagamit namin. More on aluminum at saka carbon fiber. So mas matibay siya ang construction niya. So kaya nga medyo mas mahal kasi ang ginagamit na material is special materials.
May nabanggit ka kanina, meron ding electric na ganito.
Okay. Ngayon mayroon kaming off-road racetrack, but later on
3 minutes before the next race.
Maybe after 2 months, magkakaroon din kami ng on-road asphalt na track. Flat yon, flat track. At saka ang gagamitin doon, ibang kit na naman. Yung touring cars at saka Formula 1. At saka meron ding battery powered or nitro powered. But later on, we will decide kung anong class ang itatakbo namin. Kung ano mas maraming sasali, yun ang itatakbo namin. Kung maraming battery or nitro, depende. Sa pag nag-start kami, malalaman nyo kung ilan ang mag-join. So later on, makikita nyo naman sa on-road ang race namin. Mga after 2 months, hopefully. Okay? Thank you very much sa panood nyo sa aming race. At saka hoping later makapunta kayo dito actual, mapanood nyo actual yung ginagawa namin. Thank you very much.
BalitangQ, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento na tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalakad. BalitangQ, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalakhala.